Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Makabagong pansit.
I don't want peace. I want problems always.
<laughs> God have mercy upon us.
Oh no!
Ginagawa mo.
Epic fail.
No, no.
Sir, ilan taon na po kayo?
Actually nilagay ko dyan 33. Pero 34 talaga ako. Pabata ko. Kaya eh.
Pinabata.
Ngayon na po kayo magpapatuloy?
Eh, nabisi.
Lagot.
Oh, sige po. Maghubad na po kayo ng pantalon tapos higa na lang po kayo. Opo.
Labisi na.
Hindi lahat ng kasal nagsisimula sa "Will you marry me?" Yung iba nagsisimula sa
Buntis ako! At ikaw ang ama.
Awit.
Kailangan mong panagutan to.
Lagot ka.
Matibay na payong ba ang hanap ninyo? Well, eto na yun.
Ah, matibay nga.
Ay, nasira. Oh. Bumabalik.
<laughs> Sana all bumabalik.
Pangit ba ako? Di ah. Ang bait mo kaya.
Importante mabait.
Number one daw ang mga Pilipino sa paggamit ng social media around the world. Sa tingin ko, alam ko kung bakit. Wala naman tayong mga park eh. Anong gagawin mo? Lalabas ka sa park, titingin sa mga trees, uupo sa bench, magbabasa ng libro while feeding the pigeons. Wala naman tayong ganun eh. Anong gagawin mo kung di ka mag-i-internet? Ah, pare, sawa na ako sa aircon. Punta lang ako EDSA, lalangap ako unleaded.
Huwag ka nang magtaka kung walang nangangamusta sa'yo. Alam kasi nila na hindi pa araw ng sweldo.
<laughs>
Leader ng marurupok. Ako? Yung hulingan ng scene sa akin, iniwanan ko ni.
Talaga?
Iniwanan ko ng long message. Baka sakaling mag-reply na.
Long message pala.
Hoy! Kanina ka ba nakatingin sa akin? Bastos ka!
Hindi lang ba't ako sisita mo? Sila rin tumitingin, oh! Sitahin mo rin sila!
Bakit? Pangit ba sila?
Yung pangit na pala sinisita.
Sinasabi ko sa inyo, gutom na ako!
Na, gutom na yung may-ari.
Kanina pa pinapababay!
Ayaw pang bumaba. Galit na.
Pag pino-force fly, baba ng baba, ano?
It's a prank.
Sir, kamusta? Ang balita?
Hiwalay na.
Hinamon ko ng hiwalay ang mamo. Ay, Diyos ko po. Hindi tayo kaya, sayang ang tato.
Alin ho ang hiwalay?
Hiwalay ang puti sa tikulong.
Wow, damit pala.
Hello, Manila. Hello, kamusta ka? Good morning. How are you? How are you? What's your name? I'm fine.
What's your name? I will find out.
May pasok na sa Monday. Maraming salamat sa long weekend nyo ha. Kahit papaano hindi ako nag-enjoy eh. Buti sana kung pasukan na next ano pagtapos ng New Year ba? Kilig-kilig pa. Wala man lang magawa yung mga pinagboboto nyo.
Meng. O, bukas, wala ako. Dadala kita ulam. Ha? O, anong gusto mo ulam?
Sumasagot?
Chicken? Anong klase luto? Anong klase luto? Andok's? O, sige, yun na lang ha. O, wait mo ako ha, bukas ha. O, sige. Huwag ka nagagala ha. O, sige.
Bait naman.
Baka maya, pagdating ko rito, wala ka ha. O, sige ha, saan ko yun ha?
Marunong din makipag-usap. Ano rin trip nito?
Kung gusto mo ng respeto, magsabi ka ng totoo. Hindi yung hindi ka na maganda, sinungaling ka pa.
Oo nga naman. <laughs> Ah, tutulong din. Gagawin niya. Ah. <laughs> Pag gusto niya, isahan lang. <laughs> Napaka-smart naman ng asong to. <laughs> Nakakaiba rin. <laughs> Talino. Ayan. Napag-isa niya. <laughs>
Hindi totoo yan.
Tumanda ka na, nagkauban ka na. Ayan.
Ha, hi crush, tagal ko na wala no. Siyempre nagpapalakas ako eh. Anong akala mo sa akin, maghahabol pa ako sa'yo? Ha, never again. Hindi na ako maghahabol sa katulad mo. Ako, maghahabol sa'yo? Tanga, hindi. Bumili na ako ng bike ko, yan oh, para mas mabilis kita mapuntahan.
Share ko lang sa inyo tong mga nakaranasan ko kahapon, mga idol. Kahapon kasi, mga idol, pumunta ako sa bayan. Tapos tatawid ako ng kabilang kanto. Eh, may overpass doon. Eh, tinamad ako mag-akyat sa hagdan. Sumakay na lang ako sa elevator. Tapos, pagsakay ko sa elevator, grabe. Sobrang baho ng putok, ang lakas ng putok.
Lagot na.
Alam mo yung ang sakit-sakit sa ilong. Oo. Kaya nung pagbukas ng elevator, bigla akong tumakbo palabas. Di ko kinaya. Oo. Tapos na-realize ko talaga na mag-isa lang ako dun sa elevator.
Naghintay ka ba?
So ikaw yun.
Na. It's a prank!
Loko-loko. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Shoutout nga pala kay Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat din sa panonood Idol Alvin Gaisan from Pampanga. Idol Eduardo Cinco, shoutout sa iyo. Idol Narciso Felix Sunap ng Cainta Rizal, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Lazo Moto. Idol Choco King ng Davao. Maraming salamat din sa panonood Idol Franklin Ligarde. Maraming salamat po. Idol John Sunga, shoutout sa iyo. Maraming salamat din sa panonood Idol RGTV. Idol Clint Kalura, maraming salamat. Kay Idol Marvin Caranto. Maraming salamat po sa inyong panonood. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po. Mag-ingat po kayo.